Hello everyone. Natawa talaga ako sa sinabi ni Congressman Pulong na <laughs> spoiled brat CRYBABY daw si Risa Hontiveros. Kaya guys, nako, panoorin nyo hanggang sa dulo ha, para ma-, mapa-, mapanood nyo. Sige, ito, panoorin natin.
Kong, maayong hapon, kamusta ka karon, Kong?
Maayong hapon. Okay, ako okay ra. Kani medyo gutom na.
Kamusta imong visit? Gutom na sir.
<laughs> Okay ra.
Dalion lang natin, sir. Sir, kamusta imong visit ah, kay former President Duterte?
Ah, okay ra man, uh, ato siyang gi-inform na amo ng mama ang mupuli sa ako diri, last visit na nako ugma. So, so far okay man siya. Magpaluoy-luoy lang daw siya para di siya malatusan. <laughs>
<laughs> So, last visit na pala ni Congressman Pulong, yung mama niya niya, yung papalit kasama yung, ah, pamangkin niyang si Sharky, anak ni V P Inday. So, sabi daw ni, ah, P R D na magpapaka, alam mo yung magpaluoy-luoy in Tagalog? Ano daw, mag, <laughs> ah, ano ba yun? So, magpapakawawa, magpapakawawa looking na lang daw siya si P R R D para daw hindi siya makatikim ng palo sa nanay niya. <laughs> So, yun na nga.
Ah, si si Mama ra nimo kung ang mo poli sa iya.
O ang anak ni Inday, si Sharky.
Kung ah unsay imong reaction daw kung ipakatanong natong kababayan sa your son Rigo being the uh, the vice mayor na of Davao?
Mm. Ah, magtarong sa trabaho kay matod sa gibilin sa akong amahan sa ako, you mo, you make your own history, di ba? Kung di sila magtarong, di siya magtarong sa iyang trabaho, di di na siya botohon sa mga taga Davao karong umaabot nga eleksyon. So ang ako diha, siyempre isip amahan nalipay ta nga naay mosunod nato sa pagserbisyo sa mga Dabawenyo. Ah, tarungon lang niya kay iyaha man ang kaugmaon ang ato ang gikuan diha, gistoryahan.
So, ah, nagtanong si Alvin kung ano, ano ang reaction, reaction niya nung nalaman niya na si Rigo na ngayon ang vice, ah, vice mayor ng Davao. So, sabi ni, ah, ah, Congressman Pulong, magtrabaho siya ng maayos, gaya ng bilin ng, ah, ni P R R D na you make your own history. So, kung di si, kung di siya umayos, di siya magtrabaho ng maayos, i, hindi siya iboboto ng mga taga Davao sa darating pang eleksyon. So, para daw sa kanya, syempre bilang papa ni Rigo, masaya siya na may sumusunod sa yapak niya na magsiserbisyo, magsiserbisyo sa mga Davaoenyo. Ayusin niya lang dahil fu- future din naman niya ang pinag-uusapan dito.
Kung naa bay message si P R R D sa mga kababayan niya, ah, the same lang gyapon.
Mao ra man gihapon to iyang message nga uh, unahon na daw sa mga Pilipino ang ilang kinabuhi, kalimtan na daw siya, tiguang naman daw siya, hapit na po daw siya.
Oh.
So mao to. Uh, mo gani karon eh, naggihubo niya ang jacket, pakita niya sa iyang mga apo nga kung unsa na siya kapayat ba.
Laban na mo.
Mm.
Oh, really ko?
Payat na.
Sa reaction sa iyang mga apo ko?
Ah, syempre naluoy ana, naluoy ra. Giingnan pud siya sa kaning kinamaguangan na kong babae nga kuan, kaon daghan ana.
Kaon.
Yes.
Okay, magsige mo pagtingog ngiyang tiyan.
Ah, okay.
Dagog
Oh.
Di siya gakaon, di siya
ana na
Yan.
gakaon ko.
Oh, gimingaw lagi kuan kanang Bisaya nga pagkaon. Mga inununan, mga anak.
dili makabutang og ina- mga kuan bulad ini ko.
<laughs> Ug pwede lang magdalag bulad sulod, pero basig pagawason tanan nanimahong bulad diya sulod.
Nabi sa balay. Luto naman.
<laughs>
Kung on
So, ano daw, ano ba daw message ni P R R D sa mga kababayan niya, so sa ating mga Pilipino. So, yun pa rin daw yung message niya, unahin daw na natin yung sariling buhay natin at kalimutan na daw siya dahil matanda na raw siya, malapit na rin daw siya. Ibig sabihin ng malapit is malapit ng mamatay. But this means like, uh, alam mo yung ano lang naman talaga, hindi naman talaga dinidibdib ni P R R D yun. So, dahil matanda na rin talaga siya, no? eighty years old, imagine. So, ah, tinanggal daw, hinubad daw ni P R R D yung jacket niya, pinakita sa mga apo niya kung gaano na siya kapayat talaga, payat na. So, ah, syempre, naawa yung mga apo, tapos sinabihan siya ng panganay na anak ni Congressman Pulong na babae na ano mo yung, ah, ah, kumain ng marami. Ano daw, palagi daw nag-iingay yung tiyan niya. Di ba gutom yun pag nag-iingay? No? <sniffs> Yung ganun, di ba? <chuckles> Sign of gutom. So, nagtanong si Alvin kung di ba daw siya kumakain. Sabi ni Congressman Pulong, namimiss niya kasi yung mga nakasanayan niyang pagkain tulad ng mga, alam mo yung bulad, yung paksiw na isda, yun. Kung pwede lang daw magdala ng tuyo, no, sa loob ng detention center. Kaso nga lang, baka palabasin lahat kasi magiging amoy tuyo ang detention area. <laughs> Oo nga naman, no.
a different uh, question.
Mm.
What's your reaction about uh, Senator Risa Hontiveros filing cases to the bloggers daw pertaining atong video circulating online?
Eto. <chuckles>
Ah, so kung sila'y mo bakbak og tao, okay ra. Pero kung sila'y bakbakan, demanda diretso. Ah, CRYBABY.
Yun.
Cry baby mo.
CRYBABY.
Or spoiled brat.
Oh.
So tawag ara nila mga inana.
Yes.
Sport lang. Mutira mo, okay ra og tirahon mo, dili okay. Sa
Oh.
True.
mura man kag di politiko, politiko man ka ka.
Mm.
Gihimo gani kog drug smuggler sa imong kauban.
Oh.
So, um, nag-ask si, ah, Alvin kung ano daw yung reaction niya about Senator Risa filing cases to the vloggers pertaining to the video circulating online, yung kay alias Rene. So, sabi naman ni Pulong na if sila, yung mga camp ni Risa Hontiveros, yung titira, yung pupuna ng mga tao, okay lang. Pero kung sila na yung pupunahin, demanda kaagad. <chuckles> Tawa-tawa pa si ano 'no, CRYBABY daw or spoiled brat. Oo, ganyan talaga yung mga spoiled brat. Alam mo yung palaging nag nang-aaway ng mga ng mga bata, alam mo yun? Tapos 'pag sila na yung aawayin, grabe kung makasumbong sa mga nanay, sa mga daddy, sa mga mommy, 'di ba? Ganyan yung mga CRYBABY tsaka spoiled brat. So, ano bang tawag diyan sa mga gaya nila? Sport lang, oh, sabi ni Congressman Pulong, sport lang, 'pag kayo tumira, pumuna, okay lang, pero 'pag kayo natitirahin, pupunahin, hindi na okay. Ano ba 'yan? Para naman di politiko. Politiko ka naman kaya? Ginawa nga akong drug smuggler ng kasama mo, eh. <chuckles> Oo, pero wala kang wala kang alam mo yung maririnig na kahit ano galing sa mga Duterte at never, never na nagdemanda yung mga Duterte sa mga, alam mo yung tao na totoo talaga yung sinabi ni ni D D S na si Kifi Chu ba yun? Yung sabi niya na ngayon ay, ah, ah, si Risa, alam mo yung dedemanda sa mga taong she claimed to serve. Kasi Pilipino yan sila eh. Kiniklaim mo na siniserve mo yung mga Pilipino pero dinidemanda mo, di ba? Yung ganun talaga, totoo yan.
Naa ba may question, ma'am? Or eh, mo, mo wine question ako sa kung kung naa ba question?
Shout out Cagayan de Oro Teachers ug
Cagayan de Oro Teachers og og Teresa.
ug Teresa. <laughs> I love you
Mhm.
<laughs> Makilatan kita ron taon-taon ani.
ko.
Kaya atong gitira si kuan kinsa to? Okay lang na eh.
Ah, okay. Kung ah, message lang nimo sa mga kababayan nato kung
Ah, sa mga Pilipino, daghang salamat sa inyong kanunay suporta ug pag-ampo sa akong amahan. Daghang kayong salamat. Di namo na mabayran.
Thank you po. Ah, pahabol na na ah, pangutana sa atong mga ka- kababayan kung ah, clarify.
Wa ko kailan ng Risa mo adto man Davao, mga buto. Ambot og napa ba na makuha buto dito.
Wala na oy.
Hmm. Tingala gani mi ngano nang daog na iyang mga kauban.
Na.
Unsa to'y pangutana di dito mo? Unsa man to?
<laughs> Last pangutana niya.
So, sabi ni Congressman Pulong na hindi na daw kilala yan si Risa Hontiveros. Pumunta lang daw yan ng Davao para humingi ng boto. Ewan ko lang kung may makukuha pa yung boto sa Davao. Correct. Nagtataka nga daw sila paano nanalo yung mga kasamahan niya. Ano nga yung tanong mo? Hindi ba yun yung tanong mo? <laughs> Kasi hindi, wala namang nagtatanong tungkol dyan eh. So, yun na nga.
Okay. Uh, unsa daw ang final uh, statement ni Tatay Digong katong last interview nimo kung na nihatag kag statement about reaction ni P R R D sa pagba, uh, baligya siyang balay?
Mm. Mm. Mm.
Unsa daw final statement ato kung to clarify the situation?
Ah, sa karon wa may istorya, pero sama sa akong gisulti tong niagi, ah, wa man niya naklaro sulti kung kakinsan titulo, ug kay Honeylet na titulo, ibaligya ni Honeylet, way problema sa amoa. Da nami balay ang mga anak. So kung muuli among papa way balay, pwede mo puyo sa balay. Unya ni offer na lagi akong inahan nga didto mo puyo sa balay niya para ma-monitor pod ang iyang medication kung ugma lamdag kaluy-an sa Ginoo makagawas sa diri.
Amen, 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 Lord.
Amen. Kung daghang salamat kong ka basig gutom.
So, yun na nga.
Gutom na ko pa.
Sabi ni ano, ah, tanong ni Alvin, last na tanong niya, ano daw final statement ni P R R D yung sa, ah, tungkol sa bahay, pagbenta ng bahay niya dun sa Doña Luisa. So, sabi naman ni Congressman Pulong, ah, di na daw nila napag-usapan yun. Pero gaya ng sinabi niya nung nakaraan, hindi daw naklaro ni P R R D kung kanino nakapangalan yung titulo. Pero kung nakapangalan nga kay Honeylet tapos ibenta niya, eh, wala naman daw talaga silang magagawa. At nag-offer na din yung mama nila na tumira doon si P R R D by God's grace pag makalabas na siya, ah, para daw mamonitor talaga yung medication niya. At marami naman daw bahay yung mga anak niya, di ba? So, walang problema. O, sige po, ano masasabi nyo? Hanggang doon na lang po yung, ah, interview ni Congressman Pulong. Kaya, nako, don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day, everyone. God bless. Bye!